Ito na ang gulay na ating fresh na hinarvest dito sa ating munting garden. Sigarilyas, alugbati, sili at patola. Na join me kung ano ang ating sangkap na i-add on dyan para sa masarap na recipe na ating gusto na namang ibahagi sa inyong lahat, mga fresh gulay na itinanim natin at fresh na rin nating hinarvest. Yan, maglalaga tayo ng munggo. Ilagang munggo. Kasabay ng ating paglaga, ilagay na natin ang ating native manok dahil sa mas matagal ito kaysa sa Yan. So, mayroon tayong native manok na isabay na natin sa paglaga natin. Native manok. Inahing manok siguro ito kasi nga mayroon pa siyang nakikita akong mga itlog niya. Yan. Diba may itlog? Itlog ba yan? Siguro. Laga natin and then join me sa kung ano pa ang ating i-add on dyan para lalong sumarap ang ating munggo recipe for today. Ayan guys, napalambot na natin ng husto ang ating munggo. And the same time, ang ating manok. So, ang next natin gagawin dyan, mag-isa tayo ng onion, garlic, kamatis, at ang ating mga gulay-gulay. And then, i-add on ulit natin ang ating masarap na munggo na ito. Nag-start tayo dito sa paglagay ng mantika para sa paggisa. Onion, garlic, kamatis. Igisa hanggang sa bumango. Yan ang purpose kung bakit separate natin ginisa at pinakuluan ang ating munggo na ito. Yan. So, igisa na natin ang alugbati.
And patola. Yan, saktong gisa and then add na natin ang ating monggo na pinakuluan. Yan, saktong gisa lang para sa ating gulay. I-add natin ang ating pinakuluang manok at munggo. Yan. Sarap ulam. Yan, dagdagan natin ng tubig para sa pagpapakulo pa. Mainit na tubig. Yan, cover and balikan ko kayo pag okay na. Ang asin, sapat para sa panlasa natin. Last touch natin ang balagay at sigarilyas at sili. Ayan. So, thank you again for joining me sa ating recipe for today. Nagkaroon na naman tayo ng masarap at masustansyang ulam galing sa ating garden, fresh from our garden. Bye-bye, God bless, and thank you again. So, kain tayo, guys.